Tips para sa mga baguhan pa lang bilang isang content creator. Kung ikaw ay nag-uumpisa pa lang bilang isang content creator, huwag mo munang isipin yung kitaan or yung kikitain mo dito kay Facebook. Ang gawin mo lang muna is mag-enjoy ka sa pagpo-post at gawin mo yung mga bagay na gusto mong gawin na makapagpapasaya sa'yo. At huwag na huwag kang magpapa-stress sa paggawa ng mga content dahil kapag baguhan ka pa lang, mas maganda kung i-share mo lang muna yung mga ginagawa mo sa araw-araw para makilala ka ng mga followers mo, at kapag marami ka nang kakilala, doon ka na mag-isip ng kung ano yung mga content na gusto ng puso at isip mo na pwede mong i-share sa mga followers mo or sa mga manunood. At ang payo ko lang po sa inyo guys, na dapat ay iwasan nyo ang makipag-away kung may mga basher na kayo. Dahil ang pagiging isang content creator, dapat ay manatiling kalmado at positibo. Hayaan nyo lang yung mga basher na yan, basta ang mahalaga, nag-e-enjoy kayo sa mga ginagawa nyo.